So ano-ano ang mga kadalasang nasisira sa isang sasakyan? So yan yung tanong sa atin mga kaibigan. So sa tagal ko nang nagmimekaniko mga kaibigan ay ito yung mga nakikita kong sira ng isang sasakyan. Itong kanyang stabilizer link. Yan. So makikita nyo dito may biyak na at ito ay lumalambot. Itong kanyang tie rod end. So ito minsan ay lumalambot, yung mga iba naman ay natigas, katulad nito, ang tigas, hindi na siya ayan. Oh. Oh, yun oh. Ang tigas oh. Ayan. So ito ay nag-i-stack up kapag nawawalan ng grasa dito sa loob. So minsan naman ay umaalog to. So ito ay stack up. Upper suspension. Ayan. So sa mga ball joint. Ayan. Ito ay may alog na. Ayan o. May alog. Ayan o. Ayan. Katulad na ito. Alog din. At saka itong kanyang bushing. Lower suspension. Yan yung mga kadalasan mga kaibigan na nasisira sa ating mga sasakyan. So tignan natin yung mga gawa ng ating mga kasama. So ito ay Toyota Hilux 4x4. So ang problema nito ay valve cover gasket nandun. Nilinisan. So yan din yung mga problema ng 2TR engine dito sa kanyang valve cover gasket. Yan din kadalasang tumutulo. Ito kasi ito tumitigas itong kanyang gasket. Lumulutong yan, parang plastic na.
Ano pang gawa dito, Mon? Yan lang? Valve cover lang? Valve cover gasket. Ang gawa dito. So, ayan, tapos na malinisan dito. So, yung valve cover na lang yung kanyang lilinisan. Toyota Sequoia, mga kaibigan, ang problema ay yung radiator. Naghalo yung tubig at automatic transmission fluid. So, doon yun sa may baba, kanyang radiator. So, may dalawang hose kasi doon na nakasalpak. So, dito naman, ang gawa ay belt. Magpapalit. So, ito ay Toyota Hilux. Belt at valve cover gasket ulit. Ayan. Nandun na. Nandun na yung kwan ko. So, suspension ko. Mujud! Mashallah! Bakla! So, ito yung mga ipapalit natin na pyesa. Dumating na. Upper suspension, dalawa. Left and right. Stabilizer link. Left and right. Tie rod end. Left and right. So, ito lang, tatlo yung ating kapalitan. Upper suspension at stabilizer link at itong kanyang tie rod end. So, ayun lang mga kaibigan.